Ngayon, bibigyan po tayo ng isang tips kung paano po naman mag-save ng video sa YouTube. Pindutin natin yung done. Wait lang po natin. Wait lang po tayo. Huwag po kayo mabugnot at maabutan po natin yan. So, ayan. Malapit na, malapit na. So, ngayon, pindutin na po natin ang check. Sabay next. Kung gusto nyo pong lahat po mapanood, i-public po natin. So, upload short. Yan lang po, maraming salamat po.